Hello guys! It's me again! Gagala na naman ang inyong tita. Sasama nga po pala kami dun sa binabantayang palaisdaan ng aking papa. O di ba itong naglalaba nakasama? Wala lang, napilitan dahil niyaya namin. Puti pa lang ang nasasampay niya. O di ba? At Guagua na nga po pala kami dito. Hindi ko na nga po pala binidyohan yung daan kasi sobrang layo. Kaya dito, shumorkat ako sa Guagua na tayo. O di ba? Para mabilis. Ayoko nang matagal. Char! O, Guagua na tayo. Pwede bang bumaba? Ay, hindi pala. Dadiretso nga po pala kami kasi malayo pa yung biyahe. Minalin nga po pala yon. Dadaan lang po pala kami dito sa Guagua. Makikiraan po. Char! <laughs> At ito na nga po, may dadaanan tayo na bagong opening dito sa Guagua, ang Baga Burger. Kaso nga po, hindi tayo makakapila dahil dadaan lang po talaga tayo. Sabi nila, 2 pesos lang daw po yun ang bagong opening na yon. Kaso lang, matakaw tayo pero hindi tayo pwedeng umistop kasi may pupuntahan tayo. <laughs> At nandito na nga po pala tayo sa tulay ng Santa Ursula. Patawid po tayo kasi kung di tayo tatawid dito sa tulay, saan tayo tatawid? Char! Nandito na nga po pala tayo sa Minalin Sunset Park. Maganda po dito pag tuwing gabi. Ito nga po pala ang pasyalan pag gabi kasi po maraming ilaw. At nandito na nga po pala tayo sa poultry ng manok. O, di ba? Hindi ko po alam kung anong lugar to, basta poultry ng manok. Kasi po puro manok to. Kung dadaanan nyo po ay mabaho kasi nga po madaming manok. O, di ba? At nakarating na nga po pala tayo sa palaisdaan. O, di ba? Sisindi na nga po pala ako ng ano dyan, apoy. Kasi nga po, dito kami kakain. So, magsasaing na po ako dyan. O, di ba? Oo nga po pala guys, sanay ako sa ganyan dahil po dati eh, nagpapalaisdaan lang po yung papa ko. Nagbabantay lang po kami dati ng palaisdaan. Laking palaisdaan po ako, kaya sanay ako sa mga ganyan gawain. Hindi na po nag-iba sa akin yan. At yun na nga po, sinakay nga po pala ng aking papa yung anak ko at ang aking pamangkin sa bangka. Dahil po kasi yung aking anak, eh, about, about, about siya ng about sa papa ko. Lolo, about. Ganyan siya ng ganyan. Kaya pinaranas ng papa ko sa aking anak na makasakay ng bangka. First time niya ba? Ay, hindi. Nung baby pa siya, nakasakay na siya. Kaso, syempre baby pa siya na hindi niya pa po alam yung mga ganyan tanawin. So, ngayon, alam niya na, o, di ba? Ang sweet ng maglolo. Inikot-ikot nga po pala ng papa ko dyan, kaya nahilo siya. <laughs> Ewan ko. Di ba, nagrereklamo siya dyan, nahilo daw siya sa ginawa niya. <laughs> Ayan, siyempre, ang cute-cute nilang tignan. O, di ba? Ngiting tagumpay ang aking baby. O, di ba? Thank you, Lolo. Yun lang po. Salamat.